Ang lumba, sundang.
Sundang paharam. Yan. Hoy, bili naman ni Didi. Oo, orang tawo. Di ko aram kung turog kay di naman kami nagsulod.
Russell, ibilin si Nonoy kay paasawa na mo didi.
Hmm. Oo, pasawahan na lang namon dida ano.
Maiwan na dito yan. Kaysa sa Mandaon.
Ay,
Sa Mandaon, sa
Butong man nina dili.
butong ato.
Sige daw.
Bakit na diretso? Dili.
Kaya naman ko.
Di, di.
Ano ko ni ang sabaw?
So, siya naman naman.
Ako daw, ako daw maano.
Oh, oh, kudo man.
Uy, ling, ling, layo ko.
Ako maano baga? Bagan, bagan wala man ini.
Dili.
Ako kay Maram ako mag ano.
Gagayot.
Ayan po si ate oh.
Sige na indo anuhan.
Mainom ko.
Nagbabaragsa lang po.
Bagan ano, tugas oh.
Dili.
Bagang vlogger kamo di. Oo. Pero mas gwapo ako.
Ay wala man laman.
Waran unod.
Pero bagan matig ato kanina. Mala oh, ano, ginagyan san ginagyan san ano bulan.
Waran unod. Malauhog. Ah.
Bukaon ko baga.
Ayan. Ipilak na lang.
Nilakdan ko na sa bulan. Mm.
Ay, matibay pa kang Kuya Nomar asawa niya.
Oh.
Raganin sulod.
Baka ano yun, wala pa talaga yan?
Na ano ng buwan?
Buang ina.
Nadaanan ng buwan.
Yan ang isa lang.
Oo.
Baka yung sunod siguro. Meron na na.
Isa iba naman eh.
Ayaw na lang. Ito na lang sa luyo na daragkuon.
Baka matamaan ang motor.
Ang motor, matamaan. Ayun po siya, oh, nag-iisip kung anong...
Nakuha si kuya kung haan dida, hindi ka maaram sana.
Ano sa mga yan?
Wala.
San, san?
Basi turog si ano? Si Kim Kim?
Badata.
Por, ay, kay para tuktukan ko nga ni.
Ay, kung nakaturog na na, ibubutan sa talingan.
Ata?
Ayaw na!
Ikaw.
Ayaw na ito sa luyo ho!
Ikaw.
Mani.
Oh, ay takdagin na sa sil.
Hal, hal, mani nili.
Ha?
Ito sa luyo.
Hali, tidak mo ni, ni.
Hali, dash! Hili! Didi!
Ito, ito. Ito. Yan.
Ay, nasundang.
Yung sa kabila. Yan. Try mo lang isa.
Ayaw ani dito sa to, puno. Ang manok, kaka maigo.
Uy, an manok. Wala ka mo nagapararam ha. Baga kayo mo itong vlogger na ano, kawatan. <laughs>
Ay, yaya ko. Nakuha na niyo.
Nano na ina kay laya na kid kundi maaram gad ini kay wala dito kalubian sa hinda.
Saan naman ka mauli? Sa Mandaon. O Mandaon.
Base sa ano, katapusan eleksyon.
Di ka nag-urar. Ay, gilo.